Hi guys! Magandang araw po. Kumusta po kayo? At Happy New Year po sa ating lahat. Bali po ngayon ay kami po ni John Paul ay maaga pupunta sa Infanta at kami po ay mamimili ng kaunti po namin mamayang pagsasaluhan. So tara po. Ayan po't kami po ay kadadating laang po ngayon ni John Paul. Ang pinambili po namin dito ay yung pong papasko po ni Tita Leti kay John Paul po na 2,000 ay amin na pong pinamili siya. Ang binili po namin ay may ito pong kanton. Nakabili po kami ni ang kanton. Amin pong lulutuin diyan ay pansit po. Tapos po may doon pong diaper ni Bibi Oren. May kalahating kilo pong bihon. May kape po kaming binili. Tapos po may asukal. Tapos po may gatas ni Oren. May Dutch milk din po kaming binili para kay Bibi Oren. Saka po may isang kilong spaghettihin. Tapos po may toyo't suka. May isa pa Scotch Brite. Tapos po may doon pong 6 na pirasong shampoo. Tapos po bumili na din po kami na itong repolyo. Tapos po ito ay beans. Saka po 2 pirasong carrots. Bumili na rin po kami ng prutas po ni Bibi Oren na kiyat-kiyat. Tapos po ito po ubas. Tapos po 3 pirasong mansanas. Bumili din po kami ng oyster sauce para po sa pansit. Tapos po bumili ako ng Reno, ng 2 pong Knorr, may Eden po. Tapos po may isang Argentina. Tapos po may isang balot pong asin. Saka po may doong paminta na buo po. Saka po 2 pirasong sayote. Tapos po ako'y bumili din po ng rekado na sibuyas at bawang. Tapos po mayroon din po kaming biniling pandesal. Yan po lahat yung aming binili. Kaya po Tita Leti, maraming maraming salamat po sa papasko po ninyong 2,000 kay John Paul at nakabili po kami na yan ng kaunti pong pagsasaluhan namin mamaya. Mag-iingat po kayo diyan palagi at Happy New Year po sa inyo, Tita Leti. Nagbili rin po kami ng 1 kilong karneng baboy para po mamaya ay kami po ay may ulam naman. Ito po siya. Yun po 2,000 pong bigay po ni Tita Leti kay John Paul po na papasko ay yun po hindi po namin ginastos at para nga po kami po may pambili ng kaunting panghanda sa New Year na aming pagsasaluhan. Ay Kaya po, Tita Leti, maraming maraming salamat po dahil po sa inyo pong binigay kay John Paul na papasko na 2,000 po ay kami po ay may pagsasaluhan po mamayang New Year. Maraming salamat po and Happy New Year po sa inyo diyan. God bless po. Ingat po kayo palagi. Yan po, habang po ako ay nagsasaing ng pang-umagahan, ay ako naman po ay maghihiwa ng karneng baboy na akin pong lulutuin na ulam po namin ngayong umagahan. Babawas lang po ako ng kaunti rito. Hihiwa-hiwain ko na po siya. <clears throat> Para po maaga pong makakain si Baby Oren. Para po mamaya pagising po ni Oren ay basta na laang po kakain. Hindi na po kami nakabili ng isda. Gawa po ng ano po ah. Mahal po ngayon ang isda. Gawa po ng ilang kuwan po ditong, ilang linggo po ditong maulan. Hindi ko na po na-video yung pamamalengke po at ano po madalian na po at sobrang dami na pong tao. Umagap din po kami at si John Paul po ay naghatid po ng tiyahin niya sa terminal po. At paluwas daw po siya. Doon daw po siya mag-New Year sa Maynila.
Tapos po maganda pong mamalengke ay maaga pat gawa po nang hindi po siya siksikan. Pero kanina po'y madami ng tao kahit po kami maagap na. Buti na lang po at ngayon po ay hindi na masyadong maulan. Ano po at tila po siya, walang ulan. Simula po kagabi, wala po siyang ulan. Hanggang ngayon po. Sana naman po'y maganda na ang panahon bukas. Hindi din po kami makagala sa kinamama sa Nakar at gawa po ng malaki po ngayon ng agos at ilang araw po siyang ulan ng ulan. Ay pag naman po kami iikot ay malayo po. Ay masama din po ang daan doon at gawa po ng hindi po simentado doon yung daan. At rough road po ay mahirap po ang daan doon, lubak-lubak. Pag po umulan ng umulan. Kaya po kami hindi makagala kina mama. Tapos po yung ang kami po ay wala po namang sasakyan. <clears throat> Wala po kaming sasakyan. Pag po kami bukas ay maganda-ganda po ang panahon ay kami po ay gagala kina mama. At ako po ay hihingi ng kalamay. At sila po yata ay magkakalamay. Kaunti lang po yung aking lulutuin. At pang umagahan laang po namin. Hindi pa naman po naawas yung aking gawang sinaing. Maghihiwa naman po ako ngayon ng rekado. Para po mamaya pag in-in po nung sinaing ay nakaredy na po yung aking lulutuing ulam.
Dapat po ako'y kanina pa nakaluto ay kaso lang po ay nahirapan po ako magpadikit ng apoy. Gawa po ng basa. Ang ipasa po ang panggatong. Ay. Naawas na po yung aking sinaing. Ay, naulan na naman po. Kala ko po naman ay gaganda na ang panahon at gawa po ng medyo po nasikat-sikat na ang araw. Ay, ubay anang po naambo na. Naambo na, ulan na. Ayan po, gising na si Baby Oren. <laughs> Ginigising na po si Jampol. At nakatulog po ulit si Jampol. At kami po ay, siya po ay gumising ng alas 2 ng madaling araw at naghatid po doon sa kanyang tiyahin na paluwas po. Tapos po kami po ay namalengke ay alas 4, mag-alas 5 po. Ayan po, at ako'y nagsalang na po ako ng kawali at naglagay na din po ako ng mantika. Akin na pong pinainit siya. Isa na po ako maggisa. Pinagsabay ko na po at gawa po ng mabilis pong ano, tapos po ay maliliit po yung hiwa ko po ng bawang. Kaya po pinagsabay ko na. Mabilis pong matuok. Kaunti lang po ang nilagay kong mantika. Masama naman po pag madami ang mantikang ilalagay mo sa adobong karneng baboy. Yan po ay aantayin ko lang po siyang matuok-tuok ng kaunti.
Ayan po at nagising na po si Baby Oren. Bayan na po sa bintana nakasilip. Oren! Nagano ka? Gising na ikaw? Ay, opo. Good morning! Ay, ning. <laughs> Oh, wag mo isara, mahal. Binili. Oo, sa bayan. Ha? Ano? Yan po at nilagay ko na yung karne pong baboy. Ito po ay aantayin kong kumulo-kulo po ng kaunti. Isama ko na din po yung buto. Maliit naman po yung buto. Ayan po at nilagyan ko na siya ng paminta. Lalagyan ko din po ito ng kaunting tubig para po siya lumambot-lambot. Ayan po, antayin ko na lang po iyang kumulo. Saka ko po lalagyan ng toyo. Ayan po. Kulong-kulo na po yung aking sinalang. Antayin ko lang po iyang umunti ang sabaw at akin na po lalagyan ng mga saka po ng suka. Saka po lalagyan ko ng oyster sauce. Yan po, lalagyan ko na siya ng toyo. Kakaunti na po yung sabaw. Papakulo-kuloin ko lang po siya ng kaunti. Lalagyan ko na din po ng kaunting oyster sauce. Lalagyan ko rin po siya ng kaunting asukal. Maya-maya ko po siya lalagyan ng suka.
Yan po't malapit na siyang maluto. Lalagyan ko na din po ng kaunting suka. Kaunti lang po yung nilagay ko. Nalagyan ko na po yung una. Hindi ko lang po siya na-video. Ay, buti na lang po at kulang yung pagkakalagay ko ng suka. Ayan po at maya-maya ko na lang po siya aahunin. Lalagyan ko din po siya ng kaunting pampalasa. Kaunti lang po siya. Yan po at okay na. Ito na pong hahaluin. Naunti na po yung sabaw. Yan po, luto na. Luto na po ang aking nilutong adobong karneng baboy. Yan po, luto na siya. Pinatay ko na din po yung kalan at baka po umunti lalo yung sabaw. Gigbasin ko na po pala yung <laughs> dalawa ni Jampol. At kami naman po ay maya-maya kakain na. Ayan po't nasikat-sikat na po ang araw. Sana naman po ay gumanda na ang panahon ngayon. Sana naman po ay umaraw na. Gawa po ng ilang linggo na rito, ulan ng ulan.